Dali kayong panahon, so dali gyud po kay ta ni matiguang. Ang naga-Facebook, no, kabantay mo sa naga-Facebook. Ah, halos na lang paglibang i-video. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. So, nanagay beer. O, di ba? Hapit na ang December, kaya nanay beer. <laughs> So, good morning, good morning, everyone. <laughs> So, pangmata na mo, oy. Kay udto na, buntag na. Oh, pangmata, pero wala ito kabalo nga. Mas una pa ito nagmata ang iyang gipukaw, o, di ba? <laughs> So, bag-ong buntag, bag-ong kinabuhi. <laughs> O, di ba? Bagong buntag, bagong adlaw, lahing adlaw, lahing nga buntag. So, lahing lahi na pud nga kinabuhi nga niabot sa atoang kinabuhi. O dapat atong pasalamatan na. <laughs> So, good morning, good morning everyone. Now, so nanapod ta dinhi sa atong trabaho. Siyempre mao man atong balik-balikon kada adlaw nga trabaho, di ba? Kay mao man atong trabaho. <laughs> So mao na gyud ni atong kada adlaw nga kada adlaw nga ano nga unsay tawag ani, oras nga ting duty, o di ba? Mao na gyud ni atong adlaw-adlaw nga ting duty nga oras, alas singko. <laughs> Time check, alas singko buntag. <laughs> So karon ang atong himuon is magtrapo na po do. Siyempre, alangan magunsa atong himuon, di ba? Magtrapo-trapo man gyud ta. Tapos mag ano mag unsay tawag ani? Basta ay maglimpyo ta. <laughs> So hapit na gid ang ber, no, dili matagdan ang panahon. So kuan na kanang Pasko na. Dali sa panahon, no? Dali kayong panahon. So dali gid po kay ta ni matiguang. Di ba? Murag kanus alang gani. Murag kanus alang gani nga panahon, murag gadula pagugkog yuta. Ha? Agi ba mo guys nga magdulag yuta sa panahon sa bata pa mo, di ba? Nya karon hagoy Ginoo ko na nga po naman. <laughs> So dali gyud kaayong panahon guys, dali kaayo. Dili gyud ma ano matagdan ang panahon hastang dali ah. Ah, di ba? Oo. So karon kung magtrapo-trapo lang gani ko, munang pwede na ko nga anuhon. Oh, pwede na ko nga, pwede ta mag mag marites-marites kay ano man magtrapo ra man. So pwede isa lang ka kamot, dili kailangan daghang kamot. <laughs> Ay magtrapo tapos bisan man og magchika-chika ko, sayo pa man sa buntag, so dili kayo babag sa oras ba. O di ba? Dili kayo babag sa oras kay sayo pa man. So bahala magchika-chika sa ta, dili kayo kuan nga maatrasar kung baga ang akong trabaho. So okay. Hapit na ang Pasko, so basig na yung manghatag sa atong pinaskuhan. <laughs> Sana all na yung hatag og pinaskuhan, di ba? <laughs> So, kumusta atong kinabuhi? Muni, dili ta mag langay-langay sa atong trabaho, dapat ano kay paspas. Kay paspas kaayo ang adlaw. Di ba niya kita maglangay-langay na wala gid ta ani. Ah. Ngano man gud guys, nganong di pa ko'y oras nga mag yaw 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 diri kay inig kagabi eh, no inig kagabi eh, naga kuan ko daan. Kung baga ba halos ginahurot nako ang akong trabahoon inig kabuntag. So pagkabuntag, review na lang akong trabaho. So munang dili kaayo bugat akong trabaho. Inig kabuntag sayo. Ay, mas gamay naman lang kog trabahoon pagkabuntag kay di pa murag gamay ra kog oras. Kay gatiman pa pud lagi tag bata, tapos mag-ano pa pud ta sa mga estudyante. Naman si Jonathan hinon mag-asikaso pero mag-ano man ta, so sa atong batuta. So munang ginatrabaho nako ining kagabi idaan para pagkabuntag ano na lang dayon ko review tapos magmap. Kaya naman ko magmap inig ano gud tawag anang buntag kay usahay na pa may maglakaw-lakaw, so Masayang lang atong ano no kanang balik-balik ba nga trabaho. Diba? Balik-balik nga trabaho. Tapos inig kahuman ako ani trapo, o nagtrapo ko hapon. <clears throat> Human akong feather duster kay parang lamot-lamot gud sa panapton makuha. Ako na siya nga naon oh. Oh, di ba? Siguro siguraduon ako nga pag ana nako wala na siya kanang hugaw. So ang ako lagi rin ginatrapuhan sa gina-review nako og babuntag na og trapo ang mga salamin. Oo. Ginatrapuhan nako kato ng ano katong pang salamin gyud siya ba. So muna pag map dili na ko mag video-video kay kahasol po kuno no magsige bit-bit og ano. Para lang natay trabaho sa Facebook. O di ba? Para natay trabaho sa Facebook or YouTube. Muni. Para natay i-upload. Kay ang Facebook guys o YouTube, murag gyapon na siya nanarbaho ta diri sa inani. Oo nga, ug wala tay ginahimo. So di ta mapansin. Labi na gid sa kanang nagasweldo na gud sa Facebook. Na-monetize na sila, nagasweldo na. So dapat kailangan gid na nila kada adlaw gid sila naa sila i-upload. Ay kung wala sila i-upload, wala sila isip trabaho on, wala man na sila sweldo. Mm, nana na siya. Munang ang naga-Facebook, no, kabantay mo sa naga-Facebook. Ah, halos na lang paglibang i-video. <laughs> Ay, siyempre, para content, oo. Kung baga diri sa tua, kung diri sa tong tibok nga ano, tinuod nga kinabuhi, muna siya. Ah, dapat na kay trabaho, kay para na kay sweldo. Oo. Dapat na kay trabaho para na kay sweldo. Ah, sa Facebook magyapon og di ka mag-video, di di ka ma-monetize og wa pa ka na-monetize. Tapos dili po ka og na, na, na po kay sweldo, di po ka kasweldo. <laughs> Ay nanara na siya oy. Ah, di ba? So, bye-bye. Malang to, wala tayong saktong ano karon trabaho sa Facebook. <laughs> So, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Kay mag-ano sa ako, mag limpyo-limpyo sa ko. Oo. So, mao ni diri ang conference. So, mao gini akong gina una diri pag ano, pero palaras man ni siya padung dito. <laughs>